Careful, you will fall down. Dahil huli siyang kumain. Oh, hugasan niya ang sarili niyang pinggan. You wash it properly. You remove, remove first the rice on the plate. Using water. Oh, you remove first the rice on the plate. Remove properly. Use your two hands. Use your two hands.
Like this.
Oh. Tagal niya kasi kumain. Kagabi, ang bilis-bilis niya kumain. Siya yung naunang natapos kagabi sa mga bata kasabayan niya. Ngayon at mag-isa na lang siya, huling-huli. Oh, enough na. Enough! Turn off. Oh, you get the sponge.
Sponge.
Oh, you put sabon. Oh, you squish it like this. Oh. Okay.
And
You wash the plate, the, the spoon, the spoon. You hold the spoon. Okay.
and red.
Oh. You wash properly.
I like
Wash properly. Enough that one. Next, the plate. You hold the plate. You hold the plate.
first water.
Wash it properly.
I like washing dishes.
I like washing dishes. Oh, you put sabon. At the back of the plate also. You scrub back of the plate. Properly. On the sides also. Sides of the plate also.
Up and down and up and down and up and down.
Oh.
Side by side, side by side, side by side, side by side. And
Okay, enough. Put the sponge here. Turn on the water. Oh, wash the spoon. Wash it properly, ah. Two hands. Yes, use your two hands in washing the dishes. Not only one hand. Enough. Put. Not there. Put this spoon there in the tray. Yes. Wash properly.
up and down and up and down and up and up and up and down.
Next, back of the plate. Yeah. Kailangan mong matuto habang bata ka. Sides also. Sides. This one. This one. This, this is the sides of the plate need to wash.
I
Oh, you put it there. Oh, wash your hands. And you wipe this one. You wipe this one. Wipe. Hello guys, good morning. Bali yung inisprayan ni Asis, nagbra-brown na. Yung dito sa gilid, patay na sila. Ayan oh. Hmm. Patay na yung mga dahon dito sa gilid, yung na-sprayan. How many days? Seven days, yeah?
You remove properly. I will plant pechay in this side.
होइन, this ones are not planted.
On this sides. Little only. I will plant only little only pechay. Because if I will plant on these sides, then tractor coming for harvesting that one. No. Little only. I will plant only little.
होइन।
Why? Easy to remove now. That, that dry. Kahit dun sa kabilang sides, yung mga talahib doon, dry na. Mga patay na yung mga dahon doon. Use the ano, anong tawag doon? Yung ganun? Asarol? Kudari. You remove the bamboo-bamboo there, put on that side. Oh!
I tell Amma you bring.
Remove.
You bring the.
May bunga yung aking ano, may bunga yung aking kalabasa. There's a squash fruit there, oh. You can see. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Ah, tatlo. Ma-harvest nga, apat, lima. Why? Na again, cut again, cut. Ay, nako, cut again. Always cutting chicken. Ay, nako. Ay, nako. Palagi niyang kinakat yung mga chicken dyan sa may cage. Yung papaya ko, ang lalaki na nila. Ang lalaki na. Oh, tingnan nyo naman. Tapos, patuloy pa rin siyang namumulaklak. Oh. <laughs> Nakakatuwa. May sarili akong papaya. Malalaki daw to eh. Gaganyan daw yan. Malalaki siyang ganyan. Pahihinugin natin yan sa puno. Yung mga iba lulutuin natin. Hmm. At bagong gising ang aming bebe. Ah, sa morning nap niya, bagong gising siya. Bali, kagabi, bali-baliktad, nilagnat. Dahil sa pagpapatubo niya ng ngipin. Kawawa din ang baby pag nagpapatubo sila ng ngipin eh. Maligalig sila. Siguro masakit or makati siguro yung gums. Balibaliktad siya, balibaliktad. Nagiiyak siya. Kahapon, iyak-iyak siya kahapon. Halos isang oras, naglalalay. Aray ko anak, aray ko ah!
के भयो?
Sakit!
What happened?
Nilalalay ko siya halos isang oras. Bigay ako ng teether, yung pacifier, yung daliri niya, buong daliri niya, buong apat niya daliri, nakapasok na sa bibig. Na! <laughs> Ewan ko ba bakit kasi nagkasunod-sunod yung pagtubo ng ngipin niya. Yung pangil, yung, yung sa may, yeah, tingnan niyo, oh, oh. Grabe, grabe niya kagatin yung thumb niya. O di kayo yung apat na daliri, ipasok niyang ganyan. Mm. Kakain na kami. Kain tayo, guys. Why? <laughs> Diba, oh. <laughs> Tapos yung, yung pangil niya nandun.
Close the curtains, mommy. Mommy, close the curtains.
Ay. So, ano, binigyan namin siya ng Nico. Kasi mataas, nilagnat siya. Nilagnat siya kahapon. Kaya naglagay, nagbigay, nagbigay kami ng Nico sa kanya.
धेरै धेरै गरेको छ।
Ngayon, medyo okay naman. Nabawas-bawasan ng konti yung pag-iyak-iyak niya. Na! <laughs> Ang cute ng ngipin niya dun, oh. Yung, da, yung dalawang tubong-tubo. See you later! Ay, sus, nag-iyak na, nag-iyak na. Hi, guys. Grabe, biglang dilim ng paligid namin. Naku, nagising na si Tonton. Ito yung sinasabi kong tinapay sa inyo, oh. twenty-five ang isa. one, two, three, four, five. Paborito to ni Asha. Pero ang mahal, twenty-five ang isa nito. So, ayan, nagising na po ang ating baby. Ano dito? two thirty. Bali, pangalawang nap niya. So, bumili kami, bumili si Asis ng tinapay kasi tinatamad akong magluto. Palagi siya nagpapaluto ng mini donut. Pero ngayon kasi wala akong harina at saka tinatamad ako. Hmm? <laughs> Ah. Ay, ay, sus. <laughs> Ah. You want bread? Not allowed for you, anak ko. Tapos ang arte kahapon. Dumating galing school. Meron kaming sliced bread. Ayaw niya ng sliced bread. Gusto daw niya yung niluluto ko. Sabi ko, tinatamad nga ako anak magluto. Sabi niya, I'm hungry, I'm hungry. Ayaw niya talaga ng sliced bread. No choice ako. Nagluto ako ng mini donut. Yung niluluto ko sa kanya. Sabi ko, tinatamad ako, wala ako sa mood. Bakit daw ako wala sa mood? Bakit daw ako tinatamad? Sabi niya, galit ka ba sa akin? Sabi ko, hindi, hindi ako galit sa'yo. Kasi inisip niya, kaya wala ako sa mood. Siguro, iniisip niya, galit ako sa kanya. Pero sabi ko, hindi ako galit sa'yo. Tina- wala lang talaga sa mood si mami para magluto-luto ng mga ganito ba, tinatinapay ba?
At palagi niya sinasabi, yung mini donut nga daw ang gusto niya. Ayaw niya ng sliced bread. Kaya, no choice, nagluto ako kahapon. Sa kaninang umaga. Eh ngayon, walang arena. Sabi ko kay Asis, bumili ka lang tinapay. Mahal to, pero masarap. Parang ganun din. Nilagyan lang nila ng cream dito sa ibabaw. Kaya, hindi ko alam kung paano nilagyan. Paprito din to. Pero siguro may hurmahan sila. O malaki yung lutuan nila nito. Kasi pareho yung texture nung ano eh. Yung niluto ko, pakita ko sa inyo. Ito yung mini donut na niluto ko. Oh. Mm. Pareho, itsura. Mm. Ito kasi nilagyan ko ng asukal. Ito, nilagyan nila ng cream. Mm. May natira kaninang umaga, sabi niya. Ah, sorry naman, baby. <laughs> Nangaaga. Sorry, baby, sorry. You're not allowed to eat bread, baby. You're not allowed to eat bread, anak ko. Nangaagaw siya ng pagkain. Mukhang uulan dito sa amin. Ah! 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 At yun guys, yun lang yung ating video for today. Dumating na si Asher. At syempre, tapos na yan nagmerienda, nakadalawa. Si ang takaw niya ng tinapay, no? Dalawang nakain niya sa mahabang ganun. At gagawa na kami ng kanyang homework. Ang homework niya ay table three. Table of three. Multiplication. At mga digraph, digraph. Yung sa English nila, yung digraph. Chu, chu, shu, s. Ganon. Assignment niya. At saka sa Nepali, nasa cow na sila. Yung dalawang ears. Cow. Cow to gyao. Oh, how's school? I just tell to them, how's school?
Good.
What you did at school? Huh? You do not know what you did at school?
Playing and dancing.
Playing and dancing? Aside from playing and dancing.
Huh? Did you write?
And he give me, give me, give me chocolate and have all the chocolate in children. And he some yes,
Why? Someone? Someone has birthday? Birthday?
yes,
Mm-hmm. Possible. I didn't see any picture.
yes.
What did you eat at school?
No cake.
What aside from cake, did you eat rice?
Yes.
And?
Fruit.
Fruits, okay, and?
Pasta.
Tarkari? Did you eat, did you eat tarkari?
But um, um, chocolate, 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 chocolate.
Ay, nako, I'm not asking about chocolate, chocolate. Ay, nako, stop chocolate. Okay, so yun guys, mag-homework na kami habang maaga pa. At yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching. See you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.